Risa Hontiveros, ganun din.
Ah.
In the halls of the Senate, ha? Bago sasabihin niya, kami ang fake news. Ang lakas-lakas ng loob niya. Ha? Free Senate Republic na naman yung pagmumukha niya.
Hala.
Eh kayo, fake news. Eh siya yung fake news eh. Di ba sinabi niya meron daw unanimous decision na binaliktad ng Korte Suprema?
Opo, opo. Opo.
Mm. Pagkatapos hindi naman pala unanimous yun. Finact-check siya nung cute na cute na spokesman ng Korte Suprema na si Attorney Ting.
Okey. Ng ayan. <laughs> Attorney, okey, Ting.
Sabi, oy, Ting. Mm. Sabi ni Attorney Melia, ang first team daw noon, Maggie.
Ah, magiting.
Magiting. Sabi, hindi naman eh! Pag nagtatanong ako ni Attorney Melia eh.
Oh. <laughs> Hala!
Corny mo, Attorney Melia! Oh. <laughs>
Ang ganda nun, ah.
Oo. Anyway, sabi sa kanya, ma'am, hindi po yung unanimous yung sinabi niyong kaso.
Okey.
Sabi ni Raisa, ni Raisa ba?
Oh.
Raisa May yun eh.
Risa, Risa.
Oh. <laughs> Sabi ni Risa, o nga no, so, sorry. <laughs> Pero ganun, oh, ayan!
Sinabi niya yun? Grabe, oh.
Nag-sorry siya. Tira kasi ng tira. Ang problema kay Riza, akala mo magaling, sinasabi lang niya lahat ng ipasa ng staff niya.
Mali, hindi siya nag-iisip, ibig sabihin.
Oo. Eh, mali yung pinasa sa kanya ng staff niya.
Di
Palagi ko, pagkatapos niyang sabihin yon at may nag-call sa atensyon niya na mali. Palagi ko, merong mabangong-mabango yung isang staff member niya.
Oo, oh. Malaking problema.
Palagi ko nasabon yon ng todo-todo.
Oh.
<laughs> Napakabango noon.
Oo. Opo.
Oo. Baka, kaya lang baka sabong panlabang ginamit doon.
<laughs> Mabango naman yung sabong panlaba, attorney, mm.
<laughs> Oo, mabango na. Maputi pa.
Yes.
Puputi pa siya kasi maraming bleach yun eh. Di ba natatandaan mo si Sylvia Latorre?
Opo. Yes po.
Labadami, labango.
Labango, ah, akala mo, ah, inabot.
<laughs>
Oh yeah. Oh yeah.
<laughs> Inabot, 'yan.
Oh, di ba? Labadami, labango. <laughs>
Oh yeah.
Attorney pang-asar talaga, oh.
Oo, yun. Palagay ko, ewan ko kung nasabon, mabangong mabango, o nag-impake na.
Ah.
Kinuha na yung mga gamit at umalis na sa Senado.
Nasira kasi ayan.
Biro mo, napahiya mo yung boss mo, sinabi mo, ma'am, ito, oh, banata nyo, oh, nakakita ako.
Ay.
Unanimous, pero ni-reverse.
Ala, oo nga
O nga, no, sige, thank you ha, banat siya. Oh.
Banat.
Bago sabi ng Supreme Court, excuse me, ma'am, mali po kayo, basahin yung ulit.
Binasa lang niya, eh.
Binasa niya, teka muna, nasaan si Juan? Halika rito!
Patay. Ayun na.
Tototodon.
Yun ang nakakatakot pala attorney 'no, sa lawyer?
<laughs>
Sa inyong usapan?
Oo, anyway, magbalik tayo rito kay Mel Santa Maria.
Mm. Okey.
Gusto, ayaw na ayaw niya na sinisira ang institusyon, ha? Eh bakit?
Mhm.
Ha? Eh bakit yung House noong pag nagsusumite ng mga pleading sa Korte Suprema, eh sinasabi niya, tama ang House.
Opo.
O hindi ba sub judice yun?
<laughs> Oh.
You are discussing the merits of the case while it is pending. O, grabing hypocrisy ng mga taong, mga abogadong nagdedepensa rito sa House katulad ni Atty.
Bawal yun, 'di ba?
Mel Santa Maria. Sa bago sasabihin niya, ang korte, ang isang body ay hindi pwedeng magdetermine ng sarili niyang jurisdiction.
Hmm. Opo.
Eh sabi niya sa amin, doon sa tinuturo niya sa public international law, yung mga tribunals ay pwedeng magdetermine kung may jurisdiction sila o wala.
Hmm. Ah, okey.
O eh di taliwas doon sa tinuro niya sa amin. Ay nako naman tong si...
Oh.
Kasi naman, ang mga abogadong to, yung mga sinasabi na legal mercenaries, <laughs> hindi legal luminaries, hindi ko sinasabing siya yon.
Ah, sila ba yun?
Ibig sabihin, yung talino nila, kung meron man silang talino, siguro naman may talino yung mga yan, naging abogado, mga distinguished pa, naging dean pa.
Ah, oo. Ah, meron yun.
Oo, di ba?
Mm. Malakas pa.
Oh, anong malakas?
Malakas siya dun sa school. Kasi hindi ko siya inabot, eh, FEU din ako, eh.
Oo. Ah, ganun ba? Ah, hindi, College of Law kasi.
Ay, okey, okey.
Anyway, ha, nakukulayan yung kanilang opinyon ng kanilang mga bias. Oh, di ba?
Ayun, oo.
Maging parehas kasi kayo, you have to be true to yourselves as lawyers. Kung anong nasa batas, yun.
Mm.
Sasabihin mo ayaw mo mag-erode ang institutions, eh tinitira nyo ng tinitira ang Korte Suprema. O sasabihin niyo, walang abogado na nagsasabing suwayin ang Korte Suprema.
Opo.
Eh sino yung legal luminaring kausap ni One Ball?
Mm. <laughs> Ay, ano yun, secret yun.
<laughs>
Hindi attorney, kaya ako nagsabi ng tungkol sa law kasi ano ba yun, nag-proctor ako ng di ba sabi ko sa inyo?
Oo. Procter and Gamble, di ba Pringles yun?
Hindi po.
Oh.
Hindi, nag-proctor ako ng ano, ng law din kay attorney in behalf of Attorney Gonzales, Raul Gonzales.
<laughs> Ah, okay. Okay.
So, hindi ko siya narinig dun.
Dating Justice Secretary.
DOJ Secretary, yes.
Oo. Oo, magaling yan. Dating Tanod Bayan.
Yes. Kaya po sabi ko parang hindi ko pa siya narinig, yun ang ibig sabihin.
Hindi mo na talaga maririnig si Raul Gonzales. Patay na eh.
Hindi po. Si ano, si Dean, yung Dean na 'yan, oo, yang Dean na 'yan.
Ah, si ano. Ah, buhay pa, buhay pa. Oo.
Ay naku.
Oo. Anyway, etong si Speaker Romualdez, ay nako.
Hmm. Ay naku. <chuckles>
Bakit ba panay ang depensa niya? Siya sub judice nga. Eh, itong nagtataka nga ako. Siguro excusable kung ikaw ay hindi abogado.
'Pag sila.
Pero kung abogado ka, hindi mo naintindihan yung konsepto ng sub judice, ng contempt of court, yung ibig sabihin ng immediately executory, yung constitutional provisions and checks and balances, eh may problema tayo.
Oo. Uh-huh. Opo.
Bago ikaw ay nasa Senado pa, ay patay tayo. Anyway, malipat na tayo from Mel Santa Maria. Ay lumipat tayo sa isang Mel na abogado rin na mas maayos.
Aya
House Speaker Martin Romualdez sa di umano'y pagmamadali daw ng Senado na ilibing sa Eternal Gardens ang articles of impeachment.
Hmm. Ah. <laughs> Ay, hindi po.
Oo, anong nagmamadali na naman, Speaker?
Galing po sa Supreme Court yun, eh.
Immediately executory.
Mm, executory, 'yan.
Kaya tama si Senate President Chiz.
Opo.
Noong ang nakalagay sa Constitution ay forthwith, sabi niyo, madaliin.
Oo.
Mag-hearing agad. Kasi sabi niyo, forthwith, forthwith.
Opo.
Ang ibig sabihin ng forthwith, immediately.
Mhm, mhm.
Sabi daw ni Hontiveros, pag sinabing immediately, sa lalong madaling panahon, as in now na now na, now na now na.
Opo. Panahon. Now na. <laughs> Okey.
Oh. Ngayon, pag ang Supreme Court nagsabing immediately, ay wag muna.
'Wag muna.
Maghintay tayo.
May extension pa, may extension pa.
Oo. Oh, yun ang sinasabi ko noon sa kanila.
Aha, ayun.
Forthwith sila ng forthwith. Oh, bakit ngayong immediately executory? Ayaw nang i-forthwith.
Oo. Hala.
Oo.
Ah, 'pag sila iba yung meaning?
Oo.
Ayun. Ay malungkot yun, 'wag naman gano'n.
Oo. Eto pa ha.
Hmm.
Talagang hypocritical tong mga anti-Duterte, di ba? Oh, noon sinabi nila ang dami-dami, yan si Mel Santa Maria, si Monsod.
Hmm. Hmm.
Sabi nila hindi pwedeng ang Senado ang magdetermine kung may jurisdiction o wala. Dapat Korte Suprema.
Oh.
Walang kapangyarihan ang Senado.
Daw?
Oo.
Oh.
O, di pumunta sa Korte Suprema. Sinabi ng Korte Suprema, walang jurisdiction. Titirahin naman nila, sasabihin nila, hindi. The Senate is the sole authority.
Ano ba 'yan?
Ano ba talaga? Ang gulo nyo eh. Oo, di ba?
Mm.
Kung anong kumbinyente sa inyong interpretasyon ng saligang batas, ay iyon ang ginagawa nyo.
Yun ang gusto nila.
Parang itong si Dean Mel Santa Maria.
Oh.
O, kana ng kana. Kung ano-anong sinasabi. Sabi niya, yun daw desisyon ng Korte Suprema erodes our institutions.
Oh.
Humihina daw yung mga institusyon natin. O, ayaw mo palang pahinain ang institusyon natin eh.
Iyon. Hmm, mm.
O, di ba? Eh, bakit sinasabi mo na moronic? Words mo ha. Bakit mura yun eh? Sinasabi mo. Puro obobs ang mga taga-Senado. Ginamit niya yung word na yun. Moronic.
Ah, hindi na foul 'yan, foul 'yan.
O. Oo. Parang siya lang ang matalino. Eh kung din ng FEU, professor ko ito.
Sino ba 'yan, abogado ba 'yan?
Professor ko ito sa College of Law, si Mel Santa Maria.
Eh, ba't nagkaganyan siya?
Eh yun nga eh, graduate nga siya ng Ateneo, hindi nga siya ginawang dean.
Mm.
Noong College of Law, pinag-graduate na niya sa FEU nga siya.
Pero kung minumura niya tayo o lahat ng tao oh, ah, Senado minura niya, okey.
Hindi, ang Senado, minura niya. Hindi ba pag sinasabi mong moronic, sa halip na gumagamit ka ng legal argument sa Senado, hindi ba pinahihina mo ang institusyon?
Okey, oo. Siya nagpahina.
Oo. Hindi ba, o, di ba nag-statement ang IBP, ha?
Opo.
Attorney Santa Maria, sinasabi na sundin daw ang Supreme Court. Huwag daw magsasabi na dapat suwayin ang Supreme Court.
Dahil pabor sa kanya?
Tinamaan siya.
Oo.
Sabi niya, ano ba to? Patama ba sa akin to? Sabi niya, kung patama sa akin to, ay palpak ang IBP. Walang abogado na sinasabing huwag sumunod sa Supreme Court.
Oh. Oh.
Anong walang abogadong, anong wala daw abogadong nagbabasto sa Supreme Court?
Oh.
Eh, sa bagay, hindi abogado si Larry Gadon, ano? Oo, di ba?
Oo.